Magandang araw po sa ating mga kababayan at mabuhay ang ating mga taga-subaybay at tagatangkilik ng RPS TV. Ito po ang inyong lingkod, Attorney Renante P. Sulit, abogado sa Pilipinas at isang registered migration agent sa Australia na may numerong 1382407. Akin pong pinasasalamatan ang lahat ng ating mga kababayan na patuloy ang pag-subscribe, pag-like at pag-share ng ating mga videos upang maabot ang ating mga kababayan sa iba't ibang dako ng mundo na nangangailangan ng impormasyon ukol sa Australian immigration na makatutulong sa kanilang paglipat sa Australia. Akin pong pinapaalalahanan din ang ating mga kababayan na huwag karakarakang gagawing immigration advice ang anumang talakayan sa ating video sapagkat ang inyong kasalukuyang aplikasyon o ang mga aplikasyong gagawin pa ay maaaring kakaiba sa ating tinalakay. Ngayong araw na ito ay ating talakayin kung ano nga ba ang temporary graduate visa at ang mga pagbabago na inihahain ng Australian government. Alam ko na ang ating mga kababayan na kasalukuyang international students sa Australia ay nangangamba dahil sa mga pagbabagong ito. Ano nga ba ang temporary graduate visa? Bilang overview, ang temporary graduate visa ay ang visa na ibinibigay sa mga international students matapos sila makapag-aral ng kurso kung ito man ay vocational or higher education. May dalawang klase po ang temporary graduate visa sa kasalukuyan. Meron po tayong graduate entry visa at meron naman po tayong post-study stream, no? Graduate entry visa or post-study stream. Dalawang klase ng graduate visa. Ang graduate entry stream ay yung mga international students na kumuha ng mga kurso ng vocational na may kinalaman or naaayon sa mga skill na nasa skilled occupational list. Tulad halimbawa ng mga chef at saka ng mga cook. Po pwede silang mag-apply ng graduate entry visa, ng graduate study visa sa kasalukuyan. At yun naman po mga post-study visa ay yung mga international students na nakapagtapos ng 2 taon o higit pa sa Australia. Yan po, binibigyan po sila ng full working rights matapos sila mag-aral, no, sa Australia. Ngunit dahil sa mga pagbabago sa Australia, sila ay nangangamba, sila ba ay magiging eligible pa o kwalipikado pa sa 485 visa? Isa sa mga pagbabago na ihahain ng ating Australian immigration sa kalagitnaan ng taon ay ang pagbababa ng edad ng mula sa 50 years old pababa to 35 years old and below.
Ang ibig sabihin nito, inaakit ng Australian government ang mga young professionals sapagkat ito ang makatutulong sa Australian government upang lalong mapaunlad ang immigration programs. Papaano naman po ang ating mga kababayan na kasalukuyang 35 years old and above at matatapos sila sa lalong madaling panahon? Ano ang mga options na po pwede nating gawin para sa kanila? Ang isa pa sa mga pagbabago ay ang level ng English. Itinaas ng Australian government or itataas ng Australian government ang level of English. So, makikita natin sa mga darating na buwan, lalong-lalo na sa mid-2024, ay ilalabas ng immigration ang guidelines kung ano ang mga klase ng English test at ano ang level ng English test na po pwedeng gamitin sa subclass 485 visa. Ang isa pa dito ay ang pagkakansila ng Australian Immigration ng extension ng graduate visa. Hindi na po magkakaroon ng extension ng graduate visa maliban doon sa mga international students na nag-aaral sa regional area. Ito yung mga countryside kung tawagin natin sa Pilipinas. At ang immigration din ay hinati sa tatlong daluyan o stream ang ating subclass 485. Ang una ay ang tinatawag natin na post-vocational stream na siyang hahalili sa graduate visa stream. Ang sunod naman ay ang post-higher education work visa na hahalili sa post-study work visa or work stream. At ang sunod naman po ay ang post-higher education regional visa. Ito naman ang extension para doon sa mga international students na nag-aaral sa regional area. So ilan ito sa mga pagbabago na ihahain ng Australian Immigration at magkakaroon ng epekto sa ating mga international students na mga kababayan natin. Kaya naman, bilang isang registered migration agent, aking hinihimok ang ating mga kababayang international students na ngayong maaga pa sila ay kumonsulta sa mga registered migration agent na tulad ng inyong lingkod upang lubos ninyong maunawaan kung ano ang inyong mga options, ano ang mga migration goals natin sa Australia. Kaya naman, akin maging positibo tayo sa ating pananaw kahit may pagbabago. Alam ko na magkakaroon ito ng solusyon, magkakaroon kayo ng option kung tayo ay magkakaroon ng ugnayan. Kaya naman po, kay RPS, sulit ang visa mo.